Hello guys! My name is Miss Bozos. I welcome to my gaming channel. And today, naglalaro po tayo ng natural disaster. So ito po guys, kailangan po survive ng mga disaster. So ito na po, let's go. Ito na po. Guys. Ang dami namin. Ibig sabihin, nandun pa sila. Kasi pa ka namin nag-gaming. So ito na po guys, nandito na po tayo. Okay game na po tayo. Low, low. Oh, wala pong panalo, tiba? Everyone, Everyone die. Manalo, eh. Oh, oh, hayo. Eh, I syempre, oh, hayo po. Tingnan mo yung, know. tingnan mo yung, oh, tingnan know. mo. Eh, Sigma. Eh, Sigma. Ng miwi. miwin. this headquarters. Oh, eto na. Oh, uy, ayan ang dati, oh. Gato ka usap niya. Okay. Punta na to po tayo dito. Ang dating dating gawa ni Mr. Builderman, gawa ni Mr. Builderman. Anyan po. At ano, bat parang naglalaga ko teka teka teka. Ang dami namin eh. This is natural. This is disaster po. Okay, ano ano pa kaya? Thunder. Thunder ba ata? Di ko alam eh. Ganun. Balas si Batman, dito po ako.

nagsasayo si Mountain Dew eh paano ka naging Mountain G? eh ikaw naman ikaw naman yung ikaw naman yung isang ikaw naman yung isang ano Bacon Girl ka gusto mo magagawa ng ng Mountain Dew na Bacon Girl ito po ayan uy gabi laki naman neta oo naglag naglalag po ano man yung pando Bro, my hair. Where's the bear? Where's the bear? Eh, nakalbo na po ang ang ohayo, Kawawa naman po. I'm playing Minecraft. Hey. Hey. Mine blocks. Mine blocks. Yes, Roblox pass. Mine Minecraft equals mine blocks. Yo. Yo. This is a D3 swag. Swag, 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 mama. Oh. Ay. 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 Ay Ay Lah, Uy, ano ginagamang dito? Baka mahuli kayo ha Kasi like ito Teka <laughs> Check right po namin ang camera namin end, Uy, next three map Ano? Sunday, huh? Sky Tower uh, uh, Ay Di gumagana eh Oh We're at the tower. Ano kaya disaster natin po? Tsunami? Tornado? Baka maulog tayo eh. Okay po. Ha? Huh? Minecraft Roblox? Bye bye. Bye bye. See you later. Uy, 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 Ako mauna. Bacon, bacon. Ay, nako Ang dayan. oyo mm. mm na to. Parang Parang avoid to eh Thunder ata Ano may mali? Wizard Find shelter and stay warm yeah, yeah. No. Ito Hindi pwede Naku Eh Ala before he thinks he he's got to take it help me. Oh. Okay, ayoko po pumapatay. Yun, pinaprotektahan ako ng soldier. Maraming salamat po, soldier. Thank you po, soldier. Ang po ako eh. Eh, maulog ata tayo dito po sa... Yan, yan ang talagang maulog tayo kapag nab yung window ay avoid avoid aray aray leading to a plus 8 advantage in fast break points make that a plus 11 advantage at na to namatay ako po so ito ito po namatay po kami ito dahil hindi dahil ayoko baka matatanggal kami Baka mahulog yung window. And Tell me I'm the one who's not a complaint about you, Ano? A pirate! A pirate float! Oh. Ano? Oh, ah, bahala na si Batman! Oh! Oh! Namatay oh! Oh! Tingnan mo sila! Tell me I'm the one who's not a Hey, yo! Okay, hello. Whoa. Oh. Dalawa po silang to Grabe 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 Giat Who is Giat? Who is Giat? Who is Giat? Sino Giat? Ha? May Giat? A, a minor a You mean minor Minor Okay po Ayan na po Naging nimbus Na Wali Dito sa Sa ilalim In the corner Reeves watches a Okay po. Sana mag-break <try> of trek tan tayo. Go away. Why? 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 Why naman? Oh. Oh, thunderstorm. Avoid high and open place. Okay po. Dito po ako. Ano? Ano? Pag oh? ko yung uno, as in, eto, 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 uno reverse, ayan, uno reverse, ayaw ang reverse. Bibiliin ko na yung, yung, app, yung, yung ps ko. Puis, ay, naku, masarap naman po, mag Tapos na po ako. O, ito yung, so, pwede sa yung, Uno de Burs. Uno de Okay po. Hindi po ako. Mamamatay. Oh, nakulog na po. Oh, ang window. Oh. I'm scared. I'm scared.

yon po para uh rafi puki okay po oh ano ano ginawa gawa mo kay luf at tignan mo tingnan mo kawa mo naman yung roblox Hey yo, are you eating the ice cream? Hello, alka tas tayo. quarters naman. Let's go, fly ka butterfly. So good, mga kapatid. Oy, ano ginagawa nyo? Hindi ko maintindihan. Ano ba yan? Ah, sundan ko isa. Hello. Hello. Let's go. Let's go. Oh. Okay, sama po kita. Samahan kita. Wag, samahan mo ako. Samahan mo ako. Takot ako eh. Takot ako. Ano ba yan? Oh, sandstorm. Sandstorm. Emergency.

This is the natural disaster I ever seen Ayan, takpan mo ko Takpan, takpan Uy, <laughs> Alno, <know>. cover me Uy, <laughs> tulungan mo ko kami Tawangan mo naman kami, oh Oh yon covering niya ako. Ayun, ayun po yung sinubo. Tapos ito yung pusa. Tapos ito yung Ohio. Ay, tinakmat niya po ako. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyong mga tatlo. Kinulungan niyo po ako sa sa cover ng Blizzard. Yun po. So, ito na po siya Hindi niya, hindi niya akong tipigilan. Oh! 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 Yun, panalo!

ka ba? Are you flying? Okay po. Sama. Sama mo ko mga mga tatlo kayong tinutulong sa akin sa Blizzard. Okay. Where are you? Noob. Yun. Hello, Blizzard. Please, no tsunami. Ako, the Wikipedia tsunami. Help Tsunami. kita tsuma. Tsunami. Get to the higher ground. Come on, we get to the higher ground. Uy, ito na po. Uy, hindi po, hindi po gumagana ng... La! Ala! La! Uy, ano ginagawa mo? Fire! Ah! Fire! Get out! Get out, guys! Get out, guys! in the city, wag wag, wag ka pumasok ala, namatay na yung isang pusa kawawa naman nun uh, guys, tulungan nyo po Eh, mama mo oi, oi Tagalog kayo na ay, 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 bawal ka pumasok bakit hindi yung sumusunugan dito sa kabila ikaw, iklang, datayan natin datayan dito Okay. Doon tayo sa taas. Yeah, I think this this Roblox magic carpet is broke broken. Very. Mm. Right year, oh no. R I P. R .I .P. Teka. Nasusunog. Nasusunog. Uh, Guys. Nasusunog na. So oh. I go. I go hype. Okay, buti ba lang buhay pa ako? Oh, the fire in the building. Let's go. Panalo. Survivors kami. Muntik lang na ako na matay. Dahil Inet. Inet. Panahon. Inet. Panahon. Kumamit. Pa

Puto mo farmer guys. Let's go po. Let's go po. Tropa army. Tropa army. Let's go. Tropa army. The guys at ash Climb, climb, climb. Climb into climb B. Yon po. Yon po. Nagsisumala na po. Uy. Doon ako. Doon ako. Doon ako sa bell. Maganda yan. Tungtang tang. Tung tang. So, safe po kami dito ata. Baka ata, thunder, tsunami, tornado. Baba pa tayo. Activate. Stay in the indoors. Rod fire, rod fire DNA. Ay. Rod fire helium. Ay. Wee. Anong ginagawa mo sa Oh. Acid. I, I can't avoid the acid. Oh. Oh! Oh! Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! No no! Yung noob! Yung lagi sa akin ng Nako! Guys! Tulungan po natin! Yan! Takpan tayo dito! Takpan tayo dito! Para mapatentahan tayo! Eh no! Oh! Eh! Eh! Ang galing. Inaktan natin to. Ba't ano ginagawa mo? Ah! Ah! Oh. Nakulog na yung belo. Ah? Oh! This is good, B. And it is B. Oy! Buti pa lang. Nabuhay siya. Oh, ano ginagawa mo? Tapos, para agad. Yes. And the oh Oh, man Yon. Patay tayo, patay And that's it po, guys Huwag kalimutan mag-comment, mag-subscribe So, ayun lang po, guys Bye-bye